So hi guys, for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! So ngayong araw nga po pala ay nakakalungkot kasi yung cellphone ko ayaw mag-charge. Ayan. Ayan guys, oh, kung makikita nyo, findable. iPhone is findable. Ayan guys, bigla na lang siya ayaw mag-charge. Eh, ang agenda natin ngayon is may mga aayusin tayong, basta may mga errands tayo ngayon. Pero isisingit natin itong pagpapagawa ng phone natin. At syempre, sobrang dami nating puti. Ayan, magpapakulay tayo ng buhok. Color black naman syempre, dahil putiin nga ang Its Emil Vlog nyo. At syempre, papakulayan din natin yung si Mama. Magpapakulay siya o magpapakilay lang siya? Hindi ko pa alam guys. Pero samahan nyo ako ngayon sa aking errands. Napakadaming errands na ito. Pero limited lang yung iba-vlog natin guys. Ayun guys, punta na nga tayo dun sa pagawaan. Ayan nga mga gar, kung makikita nyo nga yung cellphone ko dito, hindi na talaga nagana yan mga gar. Yung charging pin nga talaga yung pinaka-problema niyan. Kaya ayan mga gar, kabado twenty nga kami dalawa dito kung magkano talaga yung magagastos namin. Pero feel ko naman talaga mura lang yun mga gar dahil kaibigan ko naman si Kuya Louie. Uy, Kuya Louie, baka naman oh. Mga gar, dito nga lang ako lagi nagpapagawa ng cellphone. Kay Kuya Louie nga pala, sa Santa Rosa nga pala yon, public market nga pala. At ayan nga mga gar, tinest nga natin yan. Nagcha-charge siya pero minsan mawawala na din talaga yung charge niyan. Eh sabi nga ni Kuya Louie, baka daw madumi lang kaya try daw niyang lilinisin yan. Kaya ayan nga mga gar, chine-check niya or minomonitor niya kung paano nga talaga gagawin niya dyan. Everything about iPhone, kayang-kaya nga ni Kuya Louie yan. Kaya dito talaga ako nagpapagawa kasi nga guys, madami siyang mga gamit. Ayan nga mga gar, tignan niyo mga pala yung pinaka-monitor niyan. Kung makikita nyo, napakadumi na nga nung pinakalagay ng charger ko dyan. Lilinisin nga yun ni Kuya Louie. Pero sabi nga sa akin ni Kuya Louie, pag hindi nga daw niya naayos to, papalitan na nga daw niya ng pinaka-charging cable. At itatry nga daw muna niyang linisin to. Titignan nga daw natin. Kung makikita nyo nga mga gar, ayan, may mga dumi-dumi pa nga at may mga kalakalawang. Kaya kayo nga mga gar, mag-iingat nga kayo. Wag na wag niyong babasain pala yung pinakaganyan kasi nga guys, nagkakaroon nga siya ng kalawang. Saka nga pala dumi. Eh mga gar, naalala ko nga pala, lagi ko nga palang nililinis yung cellphone ko. Baka ako naapektuhan o tumutulo dun yung pinaka-alcohol. Kaya ayun nga mga gar, trivia nga lang pala, wag na wag nyo nga palang babasain yung pinakalagayan dyan or pinakasuksukan na nga mga pinaka-charger. Kasi ayan mga gar, ganyan nga yung mangyayari sa akin, kakalawang, kakalawangin, <laughs> kakalawangin nga pala yung pinaka-charging cable. Kaya ayun nga mga gar, kung makikita nyo, napakadaming dumi nga pala yung makukuha ni Kuya Louie dyan. Ayan, medyo inayos-ayos nga pala yung midasabasa. Hindi ko nga pala alam kung ano yung tawag dyan. Basta mga gar, pampalinis nga pala yan. Ayan, maiaangat niya lahat ng mga dumi-dumi dyan. Kaya after ilang hours nga pala mga gar, ayan, naayos na nga pala ni Kuya Louie. Pinalitan nga pala niya yung nasa loob niyan. Kaya ayun nga mga gar, nag-charge na nga pala. Grabe-ness naman din talaga si Kuya Louie. Napakahusay naman din talaga gumawa-gawa niya. Kaya dito talaga ako nagpapagawa. Dito nga lang pala sa Santa Rosa Public Market. Kay Kuya Louie nga pala. Ayan yun mga gar. Check it out. Eh simula first year college ako mga gar, dito nga ako nagpapaayos ng cellphone ko. Sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys. Thank you for watching.